Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayong araw, samahan niyo kami dito sa The Dubai Frame. Ang Dubai Frame ay isa sa mga pinakamatayog na lugar na dapat mong puntahan pag ikaw ay nagawi sa Dubai, United Arab Emirates. At sa halagang 50 dirhams o mahigit kumulang 500 pesos, mae-enjoy mo na ang napakagandang view na maaari mong makita dito sa Dubai Frame. Dito sa tuktok ng Dubai Frame, iyong makikita ang dalawang mukha ng Dubai, ang Old Dubai at ang Modern Dubai. Mayroong dalawang paraan ng pagbili ng ticket para makapasok sa Dubai Frame, ang online at ang on-site. So, sa kaso namin, bumili na kami ng ticket through online. Nang sa gayon, maiwasan na namin ang hassle ng mahabang pila ng pagbibili ng ticket through on-site. Actually, nasa ground floor pa kami niyan ng The Frame Building at makikita ninyo ang napakaraming kultura ng mga Emirati. Emirati ang tawag sa mga katutubong Arabo dito sa United Arab Emirates. Nakadisplay dito ang mga sinaunang kultura at tradisyon, mga gamit, pagkain at kaugalian ng mga Emirati noong unang panahon. Matutuwa ka talaga sa elevator. Sa elevator pa lang, makikita mo na ang kabuang view ng Dubai. Dito sa tuktok ng Dubai Frame, mapapansin mo ang salamin na sahig na kung saan makikita mo ang tanawin sa baba. Malulula ka talaga sa tanawin na makikita mo dito sa sahig na salamin. At ito na nga, makikita na natin dito ang binibida ng Dubai Frame, ang dalawang mukha ng Dubai, ang Old Dubai at ang Modern Dubai. Dito makikita ang lumang Dubai. Ayan na po. Yan na ang sinasabi nilang makalumang Dubai. At banda dito naman makikita mo ang tinatawag nilang ang modernong Dubai. Ang bahagi ng Dubai na kung saan ang modernisasyon ay iyong makikita, mga matatayog na building at magagandang estruktura. So isang bagay na mapapansin mo dito ay talagang napaka-organized ng mga staff dahil hindi nila hinahayaang dumami ang mga tao sa bandang tuktok ng Dubai Frame. Well, anyhow, ito ang aking cinematic kuno na shots ng dalawang mukha ng Dubai. Ang bahagi ng Dubai na napaka-modern at ang bahagi ng Dubai na siyang tinatawag na makalumang Dubai.
At pababa na kami ng elevator sa mga moment na to. Ini-enjoy na lang namin ang napakagandang view dito sa may elevator. Talagang napakatayo ng estrukturang ito at kung nandito ka sa baba, hindi mo na mawari ang tuktok nito. Napansin nga pala namin na meron palang isang mini bus ride dito sa may labas ng Dubai Frame, kaya nasubukan naming sakyan ito. Actually, nagkakahalaga lamang ng 15 dirhams or mahigit kumulang 200 pesos ang ride nito. At nakalibre na rin ang aming anak at talagang na-enjoy ang magandang view dito sa may labas ng Dubai Frame. Ang kagandahan dito ay talagang makikita mo ang kabuuan ng Dubai Frame dito sa labas. Hindi lang Dubai Frame ang maganda, pati na rin yung mga part na nakapaligid dito. Actually niyan, kami-kami lang yung pasahero ng minibus na to at napansin namin na umikot kami ng 4 na beses sa paligid ng Dubai Frame. Talagang na-enjoy namin yung moment dahil parang kami lang yung VIP na pasahero ng minibus na to. Anyhow, salamat sa panonood sa aming vlog at naway makapunta rin kayo dito sa Dubai Frame sa bansang UAE. Well, hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod na vlog. Masalama!